Para sa kaalaman ng mga mamamayan ng Pangasinan, ito ang kalagayan ng probinsya noong June thirty, two thousand seven. Ang mga pasilidad pang-agrikultura na sana ay makakatulong sa mga magsasaka at mangingisda ay pawang mga sira. Ang mga tanggapan sa Capitol Complex ay hindi man lang makapagbigay ng inspirasyon para sa magandang serbisyo. Ang mga ospital ng probinsya ay nasa abang kalagayan at tuloy ay kinatatakutang puntahan ng mga pasyente. Nasaan na nga ba ang sinasabing pagmamahal sa mga mahihirap, sa mga may sakit, at sa mga magsasaka? Nakakahiya na.